Balik-trabaho na ang marami sa unang Lunes ng 2025, kaya naman siksikan na sa mga bus terminal sa dami ng mga pasaherong balik Maynila. Pati traffic nagbabalik din. Live mula sa EDSA Reliance, nasa frontline balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jiggy, matapos nga ang mahabang holiday break ay back to reality na nga ang mga tinatawag nga nating mga main character. Kaya siksikan ang mga pasahero sa mga terminal ng bus. At dahil din dyan ay back to normal na rin ang traffic sa mga pangunahing kalsada rito sa Metro Manila. Mahabang pila ang sumalubong sa mga bagong dating sa Parañaque Integrated Terminal Exchange mula sa mga probinsya. Nagkasabay-sabay kasi ang dating ng mga bus na galing sa Bicol, Mindoro, Batangas at maging sa ilang bahagi ng Mindanao. Ang OFW na si Antonio, 2 araw bumiyahe mula Surigao para maasikaso ang requirements sa pagsampa niya muli sa barko.
Nag-ano pa ng training, sir, nag-asikaso pa po.
Hindi na raw problema ang mga kalsada sa Lupi, Camarines Sur. Bago kasi magpasko, ang sira-sirang kalsada ang nagdulot ng traffic doon. Pero ang mga pasahero, katakot-takot na traffic daw ang inabot sa San Pablo, Laguna, Santo Tomas, Batangas at ilang bahagi ng Bicol.
12 hours po talaga yung biyahe. Pero ngayon more than 15 <laughs> hours yung
Kahit Lunes na, inaasahan pa rin daw ng PITX na aabot sa 170,000 ang bilang ng mga pasahero. Mas mataas sa 150,000 na average daily passenger volume ng terminal.
As expected, gaya ng mga nakaraang holiday season, yung first working day after the long holiday, yan talaga yung medyo busy na natin. Ano?
Mula December 20 hanggang January 5, umabot daw sa 3 milyon ang mga pasahero sa PITX. Ngayong araw pa dapat nila inaasahang maabot ang bilang na yan. Ayon sa tala ng PITX, umabot na kahapon sa 3 milyon ang pasahero simula noong December 20. Pagdating naman sa traffic, sumikip na ulit ang trapiko sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Traffic na nga, nakaapekto pa ang pagtaob ng isang closed van sa West Service Road sa Merville sa Parañaque. May nagbanggaan pang dalawang sasakyan sa northbound lane ng C5 malapit sa SM Aura kaninang umaga. Jiggy, kung nitong holiday break ay napakaluwag ng mga kalsada dito sa Metro Manila, ngayon ay traffic na ulit dyan sa bandang Magallanes, sa Ayala, sa Buendia at iba pang bahagi ng EDSA. Kahit nga dito sa kinatatayuan ko sa kanto ng Reliance at EDSA, kung makikita nyo dito sa aking likuran, ay napakabagal na ulit ng andar ng mga sasakyan. Jiggy.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.